Hi mga kapags, samahan niyo ako ngayon sa Day zero papuntang Mount Apo. So ngayon, eto na, nakasakay na kami sa van papuntang Kapatagan and
Hi! This is us before the climb.
Before the storm.
<laughs> Before the storm. So it's currently raining. As you can see, it's raining. So, full gear kami karon. Wala na ko, hindi na ako nakabihis. So, laban lang. So, mo ni ako.
Mag-ilis pa yung taga?
Magilis mo to. <laughs> Currently walking.
So nagsimula na ang lakad natin, puro lakad, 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 lakad. At nakarating na rin tayo sa entrance.
So, from here, let's get moving. Laban! So, after the rain, there's the sun. So, that's why it's useful to have an umbrella.
Grabe yun yung vloggers na yun.
Poncho, umbrella. So, naa na ta dire. Diha ta gikan ganiha. Dire. So, currently we're zero point nine five kilometers. So, kaya pa ba? Kaya nun. Kay ginusto mo magpakapagod. So, naa na mi sa registration area. Uh, pila ka kilometers? Let me check. So, approximately one point two kilometers.
At syempre, kailangan rin natin ng orientation para sa whole duration ng pag-akyat natin sa Mount Apo. Naman kami habang nakikinig.
So, now, from registration going to, so, Barangay Tumpis na mi. So, init. So, we're going there. Laban. Whew! Pabundok na kami. Daw kanina pa kami pabundok, no? Laban na. So, nandito tayo ngayon sa Basakan E-Camp.
Jay. Team na sila.
<laughs> Team nasa laag.
<laughs> Team vlogger, team vlogger.
Kaya pa ba? Almost eight point six kilometers away from the summit. And I don't know from the camp. Laban lang. Follow the orange ribbon tied on a tree. So we're now at Tinike, Tinikaran Campsite one. So there. So as you can see, daghan kay tao. And we're still looking for our porter. Kaya akong bag, uhaw na ko. And I'm thirsty.
Dumating na nga yung porter ko kasama yung bag ko. Ang kaso, iba yung nadalang tent. So, hanapin muna natin kung nasan ang tent. Nagkasalo-salo pala yung gamit namin kanina, kaya nauna tong tent ko at nakatayo na. Ito naman ako habang nag-ayos uh, ng inners ng tent. Meron tayong ano, panlaban sa lamig, kaya yan lagay ko. Tsaka yung sleeping bag, inayos ko na rin at nilabas sa lalagyanan para ready na tayo mamaya.
Magkuha na mig dinner.
Ito na nga yung dinner na prepare ng organizer namin. Shout out to Lumad Outdoors. Kanya-kanyang pwesto kung saan kakain. Kailangan mo rin kumain para may energy ka para bukas kasi mas grabe ang sabak. Kaya tulog muna tayo. Bye!